Oh, relax ka lang dyan, ah. Oh, ako magluluto muna ako, ha?
Okay.
When?
When?
When ako.
Atang ko. <laughs>
Guys, nagluto nga pala ako ng ano, sarsyadong puro itlog. <laughs>
Sarap na?
Masarap siya. Ano gusto mo ulam? Anong gusto mong ulam?
Ayan, sarsyado.
Oh, sarsyado.
Sarsyadong
Tilapia.
Tilapia ba yan?
Oo.
Di ba maliliit lang yan?
Ha?
Maliliit na pahabang
Hindi, tilapia yun.
tilapia ba?
Piprito mo na yung tilapia bago isarsyado.
Ay, oo.
Kahit umuulan. Yan guys, bumabagyo siya.
Yun na lang.
Ano?
Sarsyado. Gusto ko yun.
Bumabagyo.
Wala naisip.
Simula kagabi umuulan pa rin.
Oo.
Kaya ngayon umuulan pa rin. Umuulan pa rin siya guys.
May bagyo.
Oo. Kahit umuulan, lalabas ako para bumili ng ulam. Sayang na si Mrs. guys.
Sarsyadong bangus.
Ha?
Oh, tilapia ba yung bangus?
Matinik yung bangus. Kahit tilapia.
Kano?
Oo. Piprito mo na yung tilapia. Prito mo na yung tilapia bago sarsyado.
Ah.
Ano, ganun yun.
Oo. Ganun ba?
Ngayon guys, nagkaputi na ako.
Oo.
Hintayin mo na lang ako dito ah. Bibili ako.
Ah, hintayin kita.
Ha?
Hintayin kita ah. No?
Abangan mo na lang ako mamaya, ano?
Oo. Hello guys, andyan na siya.
Hi. Oh, bili na ako.
<laughs> Bili ka na ng sarsyadong tilapia.
Ah. Ang ulam. Tilapia. Ah.
<laughs>
Ang ulam kanina. Ang init na.
Meron na naman?
Oo. Lakatan. You want it?
Yes. Can I? Umulan pa yan guys.
Oo.
Hawa.
Ah. <laughs> Kararating ko lang guys. Luluto pa ako.
Ano ba siya?
Oh, luluto pa ako ng ulam namin. Pananghalian. Puka muna dyan. Ah, okay na itong kanin. Kanina pa to. Baka sunog na.
Diba?
<laughs> Nagluto muna tayo guys.
Andyan lang sila guys.
So yun guys, pinapainit ko pa lang yung mantika. Ayan. Pinapainit ko pa lang. Tapos ito na yung tilapia. Naiprito ko muna. Prito habang naghihiwa ng kamatis, tapos bawang, sibuyas. Yan. Hintayin mo lang ah, maluto.
Ah, oo.
Okay, relax ka lang dyan.
Relax na lang. Chill lang.
Oh, relax ka lang dyan ah. Oh, ako magluluto muna ako. Ha?
Okay.
When?
When?
When ako.
Atang ko. <laughs>
So yun guys, huling salang. Naprito ko na isa.
Ha?
Tapos naka ready na rin yung ibang ano, ingredients niya. Yan, sibuyas, kamatis, bawang, tapos yan, kamatis. Yan.
Hintayin ko na lang maluto itong isang tilapia bago ko iluto yung kamatis. Konting saglit na lang.
Konting saglit.
Oo, malapit nang maluto. Yan guys, nagigisa na ako ng bawang sibuyas. Yan na siya. Oh, diba? Sarsyado. Sarap nito. Ito sana yung ulam namin kaninang umaga eh, pero umulan kasi. Tinamad akong lumabas. Kaya naging tanghalian lang siya. Pero ayos lang na, be. Be, <clears throat> ayos lang no.
Oo.
Tanghalian ulam natin to.
Ayos lang yun.
<clears throat> Ayan siya guys. Lagyan na natin yung kamatis. Para ito. Yan guys, nalagyan ko na ng pampalasa, asin. Yan. Magic sarap. Hayaan muna natin kumulo para madurog yung kamatis niya. Tapos ihuli natin yung ayan o, sunod natin yung itlog. Tapos, and then, tilapiyang pinirito. Yan. Hayaan muna natin dyan.
Oo,
Be. Be, tikman mo.
mukhang masarap yan ah. Patikim mo nga kayo ay.
Hindi ko man talaga itlog niyan. Sunod ko pala itlog.
Sarap na.
Yung itlog guys. Itlog na lang, maluluto na.
Ayun na yung itlog ko.
Ah.
Maluluto na yan.
Oh. Oh.
Tapos paghiwalayin mo na. <laughs>
Yung.
Ipapatong mo lang yan, di ba, be?
Ang alam kong sarsyado.
Ayun.
<clears throat> Ang alam kong sarsyado, walang itlog.
May, nakita mo? Meron?
Hindi, itlog.
Ako nga din eh. Alam ko wala din eh.
Oo nga, parang wala.
<laughs> Hindi kainin na natin ganyan may itlog.
Ibang version na to guys.
Okay lang.
Ibang version siya.
Okay lang, ilagay mo na lang dyan.
Oh. Ano guys, ibang version to guys. Ewan ko lang kung
Oo nga, sabi ko nga, ne. Parang iba.
ang iba yung, ano naalala ko bigla.
<laughs>
Walang itlog ba sabi ko.
Hindi, parang meron din, be.
Pero konti lang.
Konti lang itlog niya.
Itong kasi sa atin marami.
Okay lang. Sarap naman.
Marami siyang itlog. Yung guys, tatlo itlog niyan. Dami.
Dami. Ah.
Waiting na lang siya guys.
Wait lang, guys.
Malutong.
Kuha ko ng ice kung meron kay Adel.
Waiting muna siyang malutong mabuti. Sige, para kain na tayo kapag.
So yan guys, kain na tayo.
Yung requested ko guys.
Pero parang napasobra yata itlog.
Okay lang yan. Parang kamatis na itlog na din.
Puro itlog na siya. Itlog na may, ay, tilapia na may madaming itlog.
Madami itlog. Sarap naman di ha?
Yan guys, nagluto nga pala ako ng ano, sarsyadong puro itlog. <laughs>
Sarap na?
Masarap siya.
Sarap siya ah.
Parang ano, parang sarsyado na maraming itlog. Guys, kain tayo, kain tayo guys.
Kain tayo guys.
Oh.
Kain tayo guys.
Kain na.
Please subscribe.
Like and share and subscribe and click the notification bell for more update video.
Like and
Bye-bye.
Bye.
Kain tayo guys. See you to the next vlog.